Sa Bi-Union Adventist Family Conference na isinagawa sa Silang, Cavite, binigyang diin dito ang kahalagahan ng pagharap sa mga isyong kinahaharap ng makabagong pamilya, mula sa trauma hanggang sa sexuality, sa liwanag ng pag-asa at kagalingan na matatagpuan kay Kristo. Nagbabalita si Hannah Talania.
Isinagawa ang Bi-Union Adventist Family Conference noong May 16 to 18 sa 1,000 Missionary Movement Campus, Silang, Cavite, sa temang Healing the Family, Trauma, Sexuality, and Redemption. Layunin ng pagtitipon na bigyang linaw ang mga sensitibong isyung kinahaharap ng bawat pamilya sa makabagong panahon, mula sa pagkabata hanggang sa pagbuo ng personal identity.
So kanina sinabi yung adverse childhood experience, which is usually pagkakamali ng parents, eh pang mga parents naman na hindi rin alam. So hopefully this seminar, when it is shared with others, there is an increased awareness that we might be inflicting trauma on our children. And I hope yung everybody who attends here, they will be aware and they will embrace the concepts of healing the family through understanding trauma, and which leads to sometimes confusion in gender identity and many other else. So it's just our prayer that this seminar will be a blessing not just to the attendees, but when they go out, they will share as well.
Sa pamamagitan ng Bible-based at psychological approach, tinalakay dito ang epekto ng adverse childhood experiences, same-sex attraction, emotional wounds, at ang papel ng pananampalataya sa pagkakaayos ng pamilya. Tampok din ang mga discussions patungkol sa physical, mental at emotional disabilities at kung paanong maibibigay ang tamang suporta sa mga apektadong individual at pamilya.
It's only through Jesus that we can be fully healed from whatever traumas or mga hindi magandang experiences na ating pong naranasan in the past. So if we come to Jesus, we know that Jesus is going to help us and we will be fully healed because He is the source of true healing.
We are depriving our minds, our brains with rest. So kaya kapag kakulang ang rest or sleep, konting stresses lang, natitrigger agad tayo. That's why it's very important for us to realize that as we care for our mental health, it is also for us to care for our body to have enough rest, to have enough food, para sa ganon, may panlaban tayo sa mga challenges, stresses sa buhay.
Maraming beses na sinasabi natin na naaawa tayo dun sa mga may special needs. Pero kahit kung pupunta tayo sa ibang lugar at may nakita tayo, nakasalamuha tayong ganun, ina-avoid natin sila. Kailangan pala gawin natin yun in action. Hindi natin sila iiwasan. Walang reservation na they are as normal as we are.
God loves each family. Iba't ibang stories of brokenness, broken relationships, but there is hope po sa ating Panginoong Jesus and that He can change us. Sabi nga po dito ay strong families, strong churches.
Habang bata pa yung ating mga anak, dapat po ay naa-aware po sila about their gender identity. Habang sa kanilang paglaki ay nakikitaan natin sila ng mga kakaibang kilos, kinakailangan po ng process. Ano po, itong process na ito ay dapat rooted in biblical principle. At hindi lamang po ang mga magulang yung dapat mag-process nito, kundi yung mga members of the church, lahat po na nakapalibot sa isang kabataan na nagkakaroon po ng kalituhan sa kanilang sexuality ay dapat po ay naandon. Sama-sama po sila upang pagtulungan ang isang kabataan na nagkakaroon ng kalituhan.
Ang event ay pinangunahan ng Family Ministries Department ng Northern at Southern Luzon Philippine Union Mission Directors, Ma'am R.D. Diaz at Ma'am Delba de Chavez, na patuloy na nananawagan ng isang makajos, maunawain at compassionate na pagtugon sa mga hamon sa loob ng tahanan. Layunin nitong ihanda ang bawat pamilya para sa kaharian ng Diyos at sa lalong madaling pagbabalik ni Jesus.
Tunay na napakaganda ng panahon at ang mga core teams na dumating ay handang-handa rin silang matuto, ma-equipped upang maging lalong effective sila na maging nurturer and compassionate healers sa kani-kanilang mga churches. Pinasasalamatan ko rin ang aming mga kasamang departments para mabuo ang core team na ito. We praise God for this wonderful program that has been impressed upon us so that we can be better disciplers, nurturers, and compassionate healers in our churches.
Layuning maghatid ng balitang may pag-asa, ako po si Hannah Janelle Talanya, nag-uulat para sa Hope Today HCNP News.